Kasi,
Ayan, maraming maraming salamat.
speechless si Ate Rosie ay. Ate Rosie, bawal umiyak. Happy lang.
A few minutes later.
Yan po mga kalingap, yung mayroon tayong pagbigyan na isang ano,
Yes. So, yun nga po na namimili po tayo ng ibibigay po natin kay Ate Rosie. At syempre po pandagdag po niya sa grocery niya. So, yun po ang surprise namin kay Ate Rosie, yung pandagdag po niya sa kanyang grocery. At ay, sa tindahan niya, hindi grocery ah, sa tindahan niya, sa mini uh, store niya.
mini store.
So, yun po yung surprise po namin at wala siyang kaalam-alam po.
Oh, hindi niya alam ito.
So, yun, mamimili, mamimili po tayo.
Wala siyang kaalam-alam sa ginagawa namin ito.
Yes, wala siyang kaalam-alam.
Kumbaga ay mamaya ma-surprise lang si Ate Rosie.
Oo. Sigurado iiyak siya.
Yan.
So, paiiyakin na naman siya ni ano, ni Kalingap Jose.
<laughs> Sigurado mamaya yan. Iyak na naman nga mamaya si Ate Rosie sa gagawin namin ito.
Magano tayo ng ganito.
Ellen.
Ng ganito. Yung ganyan.
No.
Na, i-ano lang naman niya sa ano, mag, ano tayo ng straw.
Oo. Oo. Kahit yung mga ano, yung yung mga chichirya.
Sige. No, no, B. Ayan. Ayan. So, si Kalingap Jose na nga po ang ano, Super Crunch. Super Crunch. Ah, sige, okay na yan.
Ganito.
Yan, yan. Ah, sige, sige, okay na yan. Tapos, yung iba pa. Yan, you know. Tortillos. Ayan. Yeah. At yun ang aming surprise kay Ate Rosie.
Ganito.
Ah, sige, sige. As ito din. Huwag yan, huwag yan.
Oo.
Ito.
Ito.
Ayan. Okay na yan. Okay na yan. At yun na nga ang aming ano, yun na nga po ang aming isa-sorpresa po sa kanya. At sana po ma-surprise po si Ate Rosie dito sa ginawa po namin.
Ano pa yung dagdag? Hindi naman naka ano.
Vlog?
Uh, pang ano namin ito, pang ayuda sa ano sa mini store.
I see.
Yes po.
Ba't mabidyo? Ba't mabidyo niyo?
<laughs> Ayaw mo, ma'am, na ma- ma-videohan ka?
Oy, ay, oo, dito po kami bumibili sa grocery na to. Ayan. So, dito lang po yan sa may likuran ng L C C ng uh, Ligao City. So, how much na yan ate? So, titingnan muna natin kung magkano na yung naabot ng ating, ano, ating pinamili.
Mm, college.
Hmm? College?
Hmm, college ka na ate.
Anong first year?
Anong, ay, first year college?
Saan ka naka-aral?
Sa U S.
Malayo pa, no?
Go, gora naman, ang layo naman. Oo.
Taga-board po kaya.
Ah, okay.
Ay, nagbo-board.
Ano ate?
Anong pangalan mo, ate? Baka ma, ano?
Mm-mm.
Jelly.
Baka, ha?
Jelly.
Jelly ano?
Gidan.
Jilly Hidalgo?
Gidan.
Ida, ay, Idanyo.
Hedanyo.
Yan po si Ate J, Jenny.
Bakit ka nagtatrabaho ba?
Jelly.
Ay, Jelly.
Bakit nagpa-part-time?
Pang dagdag sa allowance. Tapos nagabayad po kaya kami ng boarding.
Mm-mm. So, so, totally, taga saan ka?
Sa Badian po, sa Costa.
Dito.
Doon. Mm-mm. Coastal ng
Yan. Tapos, ano yun? Anong ano ko?
Ba?
Um, anong pa, ano trabaho ng mama mo?
Wala man.
Papa mo?
Wala man po.
So, ito lang kami magtrabaho.
Kuman sa nasulod po.
Solo ka lang?
Hmm. Kaya nagpa-part-time ka dito sa ano, sa pagtatrabaho dito.
Bigyan mo kami ng ano, ng address, cellphone number mo.
Mamaya.
Tapos, puntahan ka namin.
Pwede ba ate? Punta ka namin doon sa inyo.
Hmm?
Saan po?
Sa Team Kalingap. Sa Team Kalingap.
Sa Team Kalingap kami.
May ano siya, oh, ang ganda niya, oh.
Hmm.
Hmm. Diba?
one six thirty-nine po.
Okay. Tsaka suka, then magic sarap.
Toyo.
Toyo, suka.
Anong, ano po, size? Toyo.
Hmm, ano lang, maliit lang.
Litro.
Hindi, maliit lang ba? Ano ba, sa pouch or ano?
Oo.
Pouch sa bottle?
Hindi, yung ano sa ano lang. Oo.
O yung bottle lang. Anim.
Tig isa po.
Anim. Anim na piraso.
Anim, tig tatlo.
Hindi. Anim na toyo, anim na suka, then magic sarap.
Hmm. At saka ano na rin, bitchin.
Hindi.
Kasi tindahan yun eh.
Oh, sige, sige. That's it.
Kailangan na ano, ng bitchin din.
Sampung litro.
Mm-mm. One, two, Ang ganda ng sulat niya. Tignan mo. Ano naman yung sulat niya? Ano ng sulat niya? Maliban sa kagandahan niya, ay maganda din yung sulat niya. Diba?
Ito lang, ganyan eh, binabagay lang. Maganda ang mukha, maganda din yung sulat niya.
Oo. Hindi katulad ko, pangit na nga.
<laughs>
Baboy pa.
Oink, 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 oink pa.
Yes,
So ayan po mga kalingap.
Yes.
At nakapag-grocery na tayo para pa oh, in, oh, ipapak na lang
Yes. So, naghihintay na lang po tayo para mapack po yun. And then, oo, yun na lang po yung ano natin. Then, pupunta na tayo kay Ate Rosie.
para dadalhin natin kay Ate Rosie niya.
Yes. So, wala siyang kaalam-alam
No, wala siyang kaalam-alam sa ginagawa namin ito.
sa aming surprise.
Sa aming surprise sa kay Ate Rosie Vitero.
Kahit maliit lang po, basta po makapa, makapagpasaya po kami ng katulad ni Ate Rosie, then yun yung ano namin eh, um, ano yung baga, uh, lubos na lubos yung ano, yung pagtulong para kay Ate Rosie. Kahit
Yes. Eh, makita-kita na tayo ulit mamaya doon sa lugar ni Ate Rosie.
yes, mamaya ulit.
Yeah.
Okay na to, bebe?
Oo, hindi na Kuya Ramon, wait lang. Ay, balikan mo ako mamaya ha, nung dalawang ano ba ko ha. Pero hindi ako pwede bukas, may babalik pa lang ako eh.
Oh.
Hindi ako umabot sa Tarlac ng next. Saka may inspection kami sa Maynila bukas. Thursday na lang kamo. Tatawagan ko yung si Engineer Alden, ha?
Galingan mo yan ha.
Yes.
Dari Packer, Juicy Vlog. Ayan na po mga kalingap, tara na. At natapos yung pagpa paglagay sa box. So ayan po mga kalingap, andito na tayo.
Yeah, we're here.
Ayan, yung paninda.
Yeah. Ito na.
Ingay.
Mama.
Ya, Ate Rosie!
Ito yung ulo mo.
Ha?
Ha?
Ano, Ate Rosie?
Anong ma- masasabi mo dyan?
Hmm.
Tumatawa lang kayo dalawa. May, may pa-surprise pala kayo.
Kuchino na, bebe. Kuchino na, bebe.
Iyan na sa gilid pinto.
Hmm.
Oo.
<laughs>
Kuya Val na maliit. Diba?
Wala.
Ang dami niyan ah.
Surprise nga eh, di ba? Oh, may surprise ba ang pinasabi? Di ba?
Wala.
Oh.
Oh, ang dami na yung kuya.
Ito ang aming surprise, ha? Para sa'yo.
<laughs> Kaya nga may surprise eh, kasi sumahod na. Mm. Kung hindi sumahod, wala yan.
Wala si Jack Jack ni Paano.
Uy, ate, alisin mo to kasi magbibidyo si ano.
Ate! Hindi na kasi yung surprise na. Ito muna. Uchinula. Marasa pa.
Kuya Val.
Okay?
Kuya Val na maliit.
So, ayan ang ating pinamili.
Si Kalingap Jose.
Ayan.
Mama, bakit kita kay Ma?
Pinamilya na ako ng grocery.
Ang ayan po ang ating pinamili. And then, at mag-display na din tayo.
Kahit pa paano ma madagdagan man lang yung paninda ni Ate Rosie.
Ayan. Oo.
Wow, thank you. Thank you, thank you.
Pakilayas nga dyan.
Mga ban, mga ban, mga
Ayan.
Kaya tawa-tawa tong dalawang to eh.
ban, mga ban, mga ban kayo, mga ban kayo. Yo, pagni.
Tama.
Okay.
Kaya na yan ang fake. Hindi pa yung fake.
Punta muna sa labas kasi
Meow.
Pagilid na ako bibi ng ano, itlog.
Pagilid mo na ito.
Meow. Meow. Hello. Bra.
Oh, yan na yan.
Wow, ang dami naman.
Piso.
Iyak ka na.
<laughs> Papaiyakin mo ako. Sakit nga yun. <laughs>
May magic sarap na, may betchin pa, may toyo na.
May tuyo na may suka ka pa.
Oo.
Wow, ang dami.
Uy, ni ka di.
Hindi paninda yan.
Hulog, hulog. Ma.
Usog mo to, kuya. Kuya, usog mo yan.
Galing yan kay Kuya Bal na maliit.
Doon.
Ma. Mama. Mama.
Ikaling nga po siya at kay Ate Josie Vlog.
Mama. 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 Isa bitin.
Yan.
Ma.
O, ako na magdi-display.
Bigayan niya. Ano
Ako na
Mama.
masasabi niyo mga anak?
magdi-display.
Mama.
Ano masasabi niyo, mga ano, mga Junakish?
Mga Junakis.
Thank you po.
Oh, anong masasabi?
Thank you po sa blessing.
Anong masasabi mo kay Kuya Jose?
Ano masasabi ko kay Kuya Jose?
Walang masasabi mga ito.
Ang babait. Bait naman.
Speechless.
Oh, speechless.
Kahit walang wala, kahit naghihirap sila. O, ito, inuna tayo.
Adi yun na. Piso ka de. Mama, piso ka de. Ay, piso ka de labi ko.
No.
Oh, ibitin-bitin mo na.
Nasaan nyo, saan niya lalagay?
Uy! Bawal ka!
Ate, yung gunting.
Uy, bawal ka!
Natutulala ako sa'yo, Ate Josie.
Ayan, maglilinis tayo. Maglilinis tayo.
Bawal.
Maglilinis tayo sa bahay ni Ate Rosie.
Natutulala ako sa'yo.
Ba't ka natutulala?
Ano ko ba?
Linisan muna natin ito dito. Ate, may mga ano ka pa?
Ay, ko ganun. Ano? Gakit?
Baba ka muna, bibi ko. Opo.
Baba na kayo dyan.
Naghanap ako ng ano dapat.
Sila
Kasi yung ano?
Alaman.
Adi, idi sa mga pupo.
Kasi yung isang panali.
Yeah.
Alas dyan, burso.
Hmm.
Kuling.
Doon ka muna sa labas. Ayun, upuan ka muna doon.
Ano to? Ito mo.
Ayan, so mag-ano tayo, magdi-display tayo.
Kuling. Hindi ko na magbasa. Malagay ka.
Uh,
Di ba Maria ko tato magbasa? Ito, mama.
Ito.
Daman leg. Daman leg. Daman leg.
Justin Palmiano for Vice Mayor, sana all.
Daman eh. Ito daman eh. Ang dakitan ka.
China all.
Daman leg.
Daman lagi.
Daman leg. Daman leg. Asa na? Sa daman leg. Ma, uko ko ni disi dyan sa dami eh. Sorry.
Ate, lagay mo na ito.
Okay na.
Ate, ate.
Alis na. Di, di ko alis ba?
Bless you.
Dapat.
Ate, kuya.
Mama! Dapat, kaya di na mama, oh. Adi na pati.
Ya, di na mama.
<laughs>
Bigay ito, bigay. Hindi ito galing sa akin. Bigay po ito ng kanila.
Mm. Ano masasabi mo?
Kuya.
Na groceryhan.
Tinda na.
Adi yun, ma. Sabi ko ka di.
Ano lang to, te, ah? Hugot-hugot lang to, ah.
Ano na? Ate!
Hindi ah. Mm.
Hindi na kaya.
Ate, may pako pa.
Makuhanan. Sige.
Sige.
Yan.
Saan mo papadala? Ibang bansa?
<laughs>
Pansit! Pansit!
Kay Ate Lord?
Ay, shout out sa mga nakapanood dyan. Ay, live tayo ha, live tayo.
Hello, mga.
Live tayo. Live tayo sa kay Kalingap Jose. <laughs> Oh, live tayo. Oh, may, andito nga si ano, si Ate Bertus Human, oh. Ate Duldumundon. Oh, si Ate Christopher Musillo. Ate Enday P B, shout out. Eh, andito yung mga
Hindi ko yung mga ano.
mga sakalam. Oh.
Mga team, mistro!
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Uh, Team Stroke. <laughs> Team Stroke.
Ate Paco, te. Tapos Martinez. Sige na.
Ayun, mayroon ng uh, kahit papaano, mayroon ng tindahan si Ate Rose.
Ayan na sa
Ayun o, nagkaroon ng dis- display-display dito. Ayun o. May pansitan na, may grocery pa.
Nilaki na siya.
Saan ka na? Dito lang sa Kalingap. O ano masabi niya? Oh? Ah, ay, bakit natakot? <laughs> Biglang na nag, nawala.
Wow.
Nahiya yung mga anak ni Ate Rose.
Ginulat mo ba naman? Takbo ka.
Uy, busy kayo ah.
Yeah, syempre.
Ano yung pinagagawa ninyo? Bakit naging busy kayo?
Busy, busy
Syempre.
Hindi lang kayo na tumakbong mayor, hindi busy-busy pa.
yan.
Vice Presidente.
Busy kapitan.
Busy yarn.
Yeah.
Oh, bibili ba kayo?
Bawal ang tambay sa tindahan.
Oh, bawal ang tambay dito ha. Pag tumambay dito, kailangan bumili.
Tambay din.
Sanay na sanay ito si Ate Jocelyn.
Karpintira yan eh.
Maliwalas ng tingnan ngayon, oh. Na mayroon ng ano, display.
Wait lang.
Yung mayroon ng paninda.
Bilhin.
Si Janet kaya, pagkaparaw ko na lula na lula.
Wait naman.
Sabi,
So, yun.
tulong siya.
Ayun na, tapos na ang pagdi-display.
Janet, si Kulay nagako ng raga.
Ayun. Hmm, ayan, ganyan. Oh, yun, inulog mo pa.
Eh. Eh. Nagako ng raga. Tayo na, sila at sa mga pag mga pamurna.
Mm, okay na.
Ang ganda ng tindahan ko.
Ah.
<laughs>
Hmm, maganda.
Congratulations, Ate Rosie.
Kumano na yung tindahan ko.
Yun.
Ayan.
Maraming banderita. <laughs>
Yun, oh.
Huwag ako isama.
Di ba, ah,
Umalis ka kasi dyan.
Matahunin ko. Yati ano yan. Dapat na ibinta.
So, ayan na nga po mga kalingap yung ano, bago naming sorpresa kay Ate uh, Rosie Vitero. Yun, nagdagdag po kami ng ano, ng kanyang paninda. Pansitan at naging parang ano yan, um, naging mini grocery. So, ayun, mini store.
mini store.
So, ayan Ate Rosie. Anong masasabi mo, Ate Rosie?
Ayan, maraming maraming salamat.
Speechless si Ate Rosie ay. Ate Rosie, bawal umiyak. Happy lang.
Happy lang.
Oo nga.
Para ano ba? Parang nag-birthday ka lang.
Oo. Happy birthday, Ate Rosie. Yan ang regalo namin sa'yo.
Ate Colette.
Maraming maraming salamat po kay Kuya Jose kasi kahit siya naghihirap din sa pera, inuna niya ako.
Colette. Ate Colette.
Kaya maraming maraming salamat din sa iyo, Ate Josie, kasi kahit alam ko nagkukulang kayo, inuna niyo pa rin ako. Ako pa rin yung iniisip niyo.
Ang inisip lang namin, Ate Rosie, is makapagpasaya.
Sobra po akong natutuwa kahit ganito. Sobra po talaga akong na na-shock. Akala ko may pupuntahan kayo, yun pala, ipapamili niyo ako.
Mm-mm.
Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Hindi ko kayo makakalimutan.
Itong binili namin ay kaunti lang pero ano yan, um, Ito talaga yung pinag-isipan namin ni Kalingap Jose na talagang ano namin na gusto namin talagang tulungan. At yan nga po mga Kalingap, ah, namili po kami ng ganyan para po sa kanya. Siyempre po, may mga expenses din po sila, may mga bills na binabayaran to. Nakita po namin na talagang nagsusumikap po siya para sa pamilya nila, and then um, tumutulong po ang kanyang asawa para din sa ano nila, sa pangkabuhayan nila. Pero kulang na kulang pa rin po, especially po ngayon na may mga bills din sila na babayaran at may graduating po siya na ano na anak. So yun, Ate Rosie, maraming salamat din sa lagi mong pagsuporta sa amin ni Kalingap Jose, uh, sa every live. At uh, yun nga, yung minsan na nakakaano kami din sa'yo, maraming salamat din. At ito yung aming surprise, munting surprise namin sa'yo. So sana naging happy ka dito.
Salamat po. Sobra po akong, sobra, sobra po ako ating natutuwa kasi ano, inuna niyo talaga po ako.
Ayan, papansit ka na!
Mara, kaya maraming maraming salamat po kay Kuya Jose at kay Ate Josie Vlog at kay Kalingap Jose. Sana po marami pang tumulong sa akin na makapanood po nito. Sa Team Kalinga po, maraming maraming salamat po. Lalong-lalo na po kay Kuya Bal, kay Ate Edna, kay Kuya Rab, at kay Ate Jack.
Tingin talingap.
Maraming maraming salamat po kasi ano,
Tingin talingap. Na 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 na.
pinatayuan nyo dito ang landing pad sa, bara- sa ano namin, sa barangay, dito po sa Ligao Albay. Kaya maraming maraming salamat po. At isa po ako doon sa natulungan ninyo.
Ngayon.
Maraming maraming salamat po sa inyo ulit, Kuya Bal. Thank you po.
So ayan po, maraming salamat po sa inyong lahat, kay Ate Inday P B, kay Ate Duldumondon, kay Ate Bertus Woman, at kay uh, sa mga makapanood nito sa mga sa video natin na sana ay mayroon pang blessing na darating para sa kanya. Kaya maraming salamat po sa lahat-lahat at also kay Kuya Bal, Ate Edna and Kalingap Rab and Ate Jack. Kaya maraming salamat po sa lahat. Maraming salamat kay uh, Ninang Jen Esturdiban at kay Ninang Vicky Asakawa Mix Vlog. Ayan po, at mayroon tayong sinurpisa kay Ate Rosie Vitero. Kasama natin si Juicy Vlog. Yan po ang ating pa-surprise para kay Ate Rosie. Yan po. At yun po ang ating uh, handog pasasalamat para kay Ate Rosie. Kasi nga po, sa aking nakikita at ating naalaman, tuwing pumunta kami dito, at yun po, ang paninda niya ay pansit at tinapay. At mayroon mayroon namang iniiwan na panan, pa, paninda diyan at yung kagaya ng chicharon. Ayan po. At yun po ang naisipan namin kasi sabi, sinabi ko nga na ano na kapag tayo ay sumahod kay Lolo Whitey, kaya yun po ang ating gagawin. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless. Mabuhay po ang Team Kalingap. And shoutout po kay uh, Ate Nili Bongabong, kay Ate Joy May, kay Ate Sabil Gulipardo, at kay uh, Bilyonis Mix Vlog, at sa lahat po ng mga ambasador, uh, shoutout po kay Ambassador Jim Murillo Vlogs at kay Ambassador Joey the Great, Kalingap Mick, at sa lahat po ng mga ambasador. And shoutout po at maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Mabuhay po ang Team Kalingap. Bye-bye. Ayan po, mga Kalingap, nagpapansit si Ate Rosie.
Ayan, nagpapapansit si Ate Rosie.
Ayan.
Pansit overload.
Pansit overload. Grabe, no?
Pansit overload.
Ate Rosie, salamat ha sa pansit ha.
Thank, thank you rin, Kuya Jose, sa ano, bigay mo ng blessing.
Mm-hmm. Yan, sarap po.
Uy, di mo buton, ma.
Sarap po.
Ma, di mo buton. Magbutang man ako sa ano. Di ako mabutang.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Ni minsan di nagdalawang isip na tumulong kung kinakailangan, nandyan siya at hindi umuurong. Basta para sa inyo kahit maputik ang daan, hindi niya alintana para lang makapaglaan, makapagpasaya ng mga taong nalulumbay. Nandyan siya at magbibigay ng kulay. May Kalingap Jose kayong masasandalan at kayo ay tutulungan. Kaya huwag kang mag-aalala, meron kayong masasandalan.
Siya si Kalinga. Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Isa ka sa ginawang instrumento ng ating Panginoon upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Di ka napagod at di mo sila sinukuan. Salamat sa lahat, lahat ng sakripisyo mo. Ang iyong pagtulong ay laging bukal sa puso mo. Laki sa hirap at palaging nagsusumikap para makatulong sa mga mahirap. Lagi niyong tatandaan, may isang taong maglalaan ng tulong sa mga mahirap, di mapapagod kahit na para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan.